Magandang araw po! Ako po si Franz, nagsasabing pangalagaan ang kalikasan. Isa sa mga paraan upang mapanatili ang kalinisan sa kalikasan ay ang magtanim ng mga puno. Ang mga puno ay nagbibigay ng sariwang hangin na ating nilalanghap. Tara, samahan niyo akong magtanim. Ito ay mga fruit-bearing trees. May duhat, mangga, mangosteen, guyabano at mga iba pa. Ang aking itatanim ay makapuno. Hindi lang ito nakakatulong sa kalinisan, nakakapagbigay din ng masarap na prutas at magandang atraksyon sa kapaligiran. O ayan, maraming benepisyo ang mga puno. Naway magbigay inspirasyon ang vlog na ito sa inyong lahat. Paalam!